Maging lesson na po sana ito sa atin, no, na kapag nagde-declare ng suspension si Mayor, huwag na po natin hayaan na lumabas yung ating mga anak. Pangalawang beses na po ito nangyari and sana hindi na po ito maulit pa. Medyo mabigat po dito sa parola. Yan yung mga tropa, wala po pong tulog yung mga yan. Yan, ito po ang ating Red Cross, D R R M O.
Ah, Sir Yoyo.
Of course, si Sir Jeff, ng, ang, ang head ng ating D R R M O. Of course, si Mayor Len J. Si Cap Randy, mga tiga West Bajac-Bajac.
Sir, ah, exact po zero nyo, sir.
Yan, sana po magsilbing lesson po ito sa atin.
Yung truck namin sa Graham, corner twenty.